Hi guys! Magluluto po ako ng gulay, sitaw at saka ampalaya. Pagsama-samahin ko po sila. Pagsama-samahin ko po ito sila, guys. Sarap na ang aming sangkalan, guys. Is life. Gulay-gulay lang tayo. Kayo, ano po ang ulam nyo ngayong gabi? Ano po yung ulam nyo? Guys. Luto ng gulay. Baluktot man to, guys, oy. Parang naapektuhan to sa init. Sahog ko ay manok. Manok. Yan ang sahog ko nito.
Hugasan. Para ano, malinis. Okra. Okra na naman to, guys. Okra. Kailangan natin kumain ng gulay. Masustansya ang gulay. Mahirap pag puro karne, madali tayo matipok sa mundo. Diba? Diba, guys? Itong aking talong. Talong sa makatarungan. Kunti lang to. Dalawa lang to, guys. Hindi ko nga alam kung maganda ito. Yan. Sa probinsya libre to. Dito sa amin hindi libre. Kahit saan. Sahog na para sarap ba ang mga ulam niyo, mga mami? Siguro po masarap. Lechon. Pero masarap din to. Gulay. Diba? Masarap din siya. Kasi nga gulay.
Iyak. Sumasabay pa. Iiyak pa talaga siya. Ay. Huwag na iyak. Tama na. Tagal lang, guys. Ang hiwa-hiwa. Ito po. Paliksiin na natin kay mahaba. Makulang lulunok. Hindi mo ito. May istorya pa. Hindi mo gana bawal.
Kaya kutsara. Kutsara kasi ako kutsara. Kaya bot lang. Bawal pag naka.
Guys, manok po ang sasahog ko. Ayan. Kasi nagbaboy kami kahapon. Baboy na hirap. Pagbaboy ang ating HB gumagana. <laughs> Diba, guys? Manok na lang tayo. Sarap din naman manok. Timplahan naman. Diba, guys? Sa probinsya nga kami, guys. Diyos ko. Utan-utan na lang. Ang mangutan na naman, guys. Wow, nilaw eh good. Tangan kamunggay nga na, fights na niya. Nay ginamos. Lipay nami, guys. Ug nay ginamos. Ug kanang nay buwad nga. Bisag pinikas. Ay, bilad na. Ay, bulad na. Tuyo ba na, no?
Flying fish.
Kahit ano-ano, may flying fish.
How.
Masaya na kami, guys, sa probinsya. Naranasan namin, guys, na kakain ng ano, saging. Ang ano, nilagang saging. Tapos ang ulam namin, ginataang saging. Ngayon, napasarap na ang buhay sa mga aming mga anak. Ano man ito pa, uy, matigas man. <laughs> Itakin ko, guys. Sa bastos nito, guys.
Okay, Stop.
Yan lang. Ano ba yan?
To. Mineral to.
Yeah. Para ilagay mo na yan doon, ha? Guys, matigas. May buto kasi, guys. Kaya kailangan chopin. Diba? Aming sangkalan, guys. Palitan ko yan, guys. Pag kumita na. Wala pang kita kahit kung duling. <laughs> Kawawa naman. Kuha ka mamasitas pa. Babalikan ko kayo. Start na ako. Luto. Mainit ng kawali, guys. Yan. Sinasangkot ko na yung manok, guys. Sahog sa gulay. Ito. Bumili talaga ako ng sandok na kahoy, guys. Para lang pang ano. Pang vlog. Yan ang talagang buhay. Stainless kasi, guys. Lagyan ko muna ng asin.
Lagay na ang sitaw. Sitaw. Lagay na ang sitaw. Ayan, bawasan ko, guys. Ibigay ko sa aking alaga. Mamaya. March. Guys, ayaw kumain ng ano. Kinamay ko, guys. Hindi na ako nainitan. Para nang ano na yung ano ko, manhid. Don't bark, bark. Yan. Tama na yun. Kain na siya niya. Kanya-kanya na lang ang arm. Ang mga ampalaya. Talong. Mamaya na po yung okra. Maano yung okra. Madali lang maluto. Then ang Mama Sikas. Sarap kaya ito, guys. Ayan, nilalagyan ng ano, guys, para naman sumarap. May nalaglag. Narinig niyo po? May nalaglag. Ay, naku, Diyos ko, ate. Kunting toyo, guys. Ayan. Kunti. <laughs> Kumulo na, guys, oh. <laughs> Wawa naman. Ayan.
Guys, konti. Bahala na si Batman ito, ang pagluluto na to. Lagay na ang okra. Guys, nilagay ko na yung okra, guys. Oh, malalaking hiwa. Malulunok din naman to, guys. Malambot lang naman to, di ba? <laughs> Ah, ang buhay ng nanay. Ayan. Okay. Ayan guys, luto na po, guys. Ah, luto na po yan. Ayan ah. Luto na po. Ayan, lutong-luto na po, guys. Ayan, ready to eat.
Guys, tapos na po yung pagluluto ko, guys. Sa mga nag-subscribe sa akin, thank you, thank you so much. Sana po suportahan niyo pa ako. At saka, please subscribe my YouTube channel. Like, comments, and share. Then click the bell button. Kaya guys, sana po matulungan pa ako. Yan lang po, guys. Maraming salamat po. Thank you, thank you so much sa lahat-lahat. God bless us all. Bye!